Halos 20 local government units na ang nagdeklara ng state of calamity ayon sa Task Force El Niño. Kabilang dito ang ilang bayan sa Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Palawan, Romblon, Ifugao, Antique at Zamboanga City. May ilang LGU pa nilang nais magdeklara ng state of calamity pero hindi pa pasok sa pamantayan. Sinabi ni Task Force El Niño spokesperson at PCO Assistant Secretary Joey Villarama, nakapamahagi na ng 1.1 billion pesos na halaga ng tulong ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Hindi lamang mga magsasaka ang nabenepisyuhan kundi pati ang kanilang mga pamilya. Kabilang sa mga naiabot na tulong ay pinansyal na ayuda, food packs at mga gamit sa pagsasaka.
Hindi naman ma-offset yung damage na 2.63 billion nung 1 billion na tulong. Pero po, kahit papano po ay naiibsan po ang paghihirap po ng mga mamamayan na apektado ng El Niño. Farmers yung apektado doon sa sakahan, pero po yung mga pamilya nila, in terms of individuals, ang apektado na is half a million individuals. So hindi lamang farmers. So yung tulong na ibinibigay ay para din sa kanilang immediate family.